Bakit nga ba hindi pa rin bumababa ang presyo ng bigas? Kung interesado ka sa sagot ko riyan, panoorin mo ng buo ang video na ito. Pero unang-una, kung bago ka pa lamang pala dito sa aking TikTok account or dito sa aking YouTube channel, ako nga pala si Christian G. Azucena, isa tayong second year financial management student, and definitely we are also content creator, business owner, global and trader and investor across different financial markets, no? Ngayon, uh, gumagawa tayo ng mga contents about business, finance, and economics para syempre sa mga estudyante, sa mga kababayan natin Pilipino, para mas ma-educate pa natin sila about financial literacy, no? Kaya naman mag-subscribe ka na, mag-follow ka na in every social media account I have dahil alam ko marami ka pang matututunan. Alright? So, pag-usapan na natin yon. Unang-una po, bakit mataas pa rin ang presyo ng mga bilihin across different financial uh, markets, no? I- including uh, the, the mega markets, no? Yung mga palengke po natin, yung mga uh, sa bayan, di ba? O kaya naman yung mga mega markets sa cities, no? Unang-una po kasi dyan, mga ka-traders, no? Particularly yung bigas, yan po ang pinag-uusapan talaga ngayon. Eh, uh, imbis na bumaba yung bigas, lalo pang tumaas, no? By the way, disclaimer, hindi hindi po ako, hindi ko po binabash, no, ang government. Tayo po, nakatingin tayo sa data and statistics, sa economics po, no? So we are not pro or anti here sa video na to. So unang-una po talaga, generally ang taas, no? Tumaas talaga ang presyo ng mga bilihin, particularly yung inflation po, particularly ng rice ay umabot po ng uh, about, no, twenty-two percent inflation, no? Dati naglalaro lang yan, no, sa forty, no, forty-five, fifty, pero talagang tumaas siya, no, ng ngayon sixty, sixty-two, uh, sixty-five, seventy meron po sa merkado, depende sa rice. Pero generally, uh, tumaas po talaga ito, no? Uh, unang-una po kasing factor na nakikita natin dyan actually ay syempre yung tinatawag natin na rice, uh, rice importation. Ibig sabihin po, imbis na masuportahan, sinusuportahan naman, no? Hindi ko sinasabing hindi, pero ang point lang natin dito, yung tinatawag po nating percentage ng rice importation ay mas tumaas po, no? Kumpara noong uh, two thousand twenty below, 'di ba po? Kasi nangailangan tayo niyan simula yung pandemic, no? Puro na tayo import ng uh, mga commodities po. Kaya ang tendency po ay talagang pagtaas ng presyo kasi mataas po yung cost of uh, cost of importation. Kumbaga sa business, tumaas yung cost, cost of doing business, right? So kaya para sa atin, syempre ay mas mapalawig pa, mas mapalakas pa ang sektor ng agrikultura, no? Hindi lang sa rice crops, no, kundi sa lahat ng forms ng agriculture, agricultural products ay yan po ay masuportahan ng ating government, ng mga uh, private sectors para syempre mas maging efficient, mas dumami yung aanihin at mas marami tayong uh, kakainin na mas mura. Okay po, yun yung nakikita natin. Kaya mas improve yung rice tariffication, mas uh, syempre mas suportahan yung mga local farmers natin po dito. Yan talaga ang sekreto po. Syempre mag-invest tayo sa technology na gagamitin, no, ng ating mga local farmers, no. Syempre suportahan natin sila. Ibig sabihin yung mga benepisyo, lahat-lahat, bigay natin yung suporta sa kanila, no. Number two, ito po, no, yung tinatawag natin na uh, syempre maraming factors po sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin at particularly yung rice crops, no, yung rice fields, no. Pangalawa, syempre po yung tinatawag natin na uh, yun nga, yung production, no. Bakit ba mataas ang presyo ng mga bilihin, particularly ng bigas? Eh dahil nga po sa uh, hindi ko naman po sinasabing hindi tayo efficient sa production, pero low production efficiency po kasi, no? Ibig sabihin po nito na hindi gaanong kataas kasi kung mataas ang uh, efficiency natin sa pag-aani, no, or production natin ay syempre hindi na tayo nag-i-import masyado, no, sa ibang bansa para syempre yung cost, no, uh, expenses na expenditures ay hindi gaanong kataas po, na maitutulong na nga lang natin sa mga farmers imbes na mag-import tayo ng mas maraming agricultural products po, no. And lastly, number three is yung yan, continuously yung uh, pagtataas, no, ng interest rates, kasama rin po yan. Uh, y- yung tinatawag po namin na consumer behavior uh, uh, factor, no, na kung saan syempre kailangan yan eh, commodities yan. Syempre ang mga tao bibili ng rice yan. Kung halimbawang uh, tumaas, no, yung cost of doing business, no, yung mga interest rates and other charges, syempre yung mga yung mga tinatawag po natin ng mga kumpanya, mapipilitin pong magtaas din ng kani-kanilang mga presyo. No, kaya yun po yung sinasabi ko na maraming factors eh, no? It can be uh, the rice importation, the efficiency, interest rates, and other factors of cost of doing business. Napakarami po, no? Pero sana yan po talaga ang uh, matutukan, no? Bukod sa yan, transportasyon, lumalala na rin eh. Siyempre yung pagkain talaga, yung bigas, no? Yan ang matutukan ng pamahalaan. Bigyan ng suporta, hindi lang ng ayuda, kundi talaga ng long-term support, no? Ng long-term solution rather, no? Sa solusyon na sa problema na kinakaharap ngayon ng ating bansa, eh, sana po ay matugunan naman. Okay po, so yun lang, sana marami kayong natutunan dito sa ating mga videos, no? Particularly dito, kung bakit mataas pa rin ang ating uh, presyo ng mga bilihin, no? Sana, sana nga bumaba na po, no? Uh, yung investment tumaas, yung inflation bumaba. Sana nga, no? So, yun lang mga ka-traders. Kung meron pa kayong mga contents na gusto nyong uh, italakayin natin dito sa ating uh, TikTok account, dito sa ating YouTube channel, eh, comment nyo na po yan. Bigyan nyo ng thumbs up itong video na to kung nakatulong. Siyempre, mag-like, share, and subscribe para makatulong din po tayo sa iba. Yun lamang po, The Estudyante Trader here.